Ang Cameron ay isang maliit na lugar sa Texas. Para sa mga nakatira dito, ito ay isang mapayapa at friendly na lugar na pinapaligiran ng mga napakalaking mga ilog, lawa, at kung gustong-gusto mong manirahan ng tahimik, ang Cameron ang best spot for you. Pero noon nga ang umaga ng November 9, 2005, nabulabog ang maliit na lugar dahil sa isang 911 call galing sa bahay ng mga Gentrys. Dumating ang mga pulis at nakita nila ang katawan ng walang buhay ni Keith Gentry. Ano nga ba ang nangyari sa kanya? Come and join me as we explore this case. Ipinanganak noong 1974 si Darlene sa Cameron, Texas. Sa murang edad pa lamang ay kinakita na ito ng potensyal na maging isang beauty queen. Ayon sa ina nito ay dahil sa maganda nitong personality ay mabilis siyang makisalamuha sa ibang tao. Naging prom queen din ito at sikat sa kanilang lugar. Pagkatapos ng high school ay nag-college si Darlene sa Texas State Technological College at kumuha siya ng kurso to become a dental assistant. Andoon niya nga nakilala si Keith Gentry na kumukuha naman ng drafting at welding. Na-inlove ang dalawa at maging ang mga magulang ni Keith ay saksi sa gaano sila kasweet sa isa't isa. At noon nga makagraduate sila ay gusto na magpakasal ni Darlene pero hindi pa ready si Keith, kaya naman naghiwalay sila. Lumipat si Darlene sa Dallas at doon siya nagtrabaho bilang isang dentista. Pero matapos manakaw ang kanyang sasakyan ay nagdesisyon siya na ang buhay sa syudad ay hindi para sa kanya kaya bumalik ito sa Cameron. Dito nga ay nagsimula ulit silang mag-date ni Keith. Ayon sa mga kaibigan nito ay determinado si Keith na hindi sayangin ang pangalawang pagkakataon niya kay Darlene. At noong 1999 nga ay nag-propose ito at hindi nagtagal ay kinasal silang dalawa. Matapos ang kasal ay lumipat sila sa bahay malapit sa mga magulang ni Keith at kumuha ng nursing degree si Darlene at naging engineer naman ng isang electronic utility company si Keith. At lumago ang kanilang pamilya ng napakabilis. Nagkaroon sila ng tatlong anak. Dahil sa trabaho ni Keith ay lagi siyang wala sa bahay at halos buong linggo na wala ito. Kaya naman naiiwan ang tatlong anak nila kay Darlene. Kalaunan nga ay napapansin ng mga magulang at mga kaibigan nila ang kanilang problema.
Dahil dito ay napilitan si Keith na kumuha ng trabaho malapit sa kanilang bahay para matulungan si Darlene sa mga gawaing bahay at sa mga bata. Pero ang trabaho na kanyang nakuha ay maliit ang sweldo kumpara sa kanyang dating trabaho. Kaya naman, sa halip na ma-resolve nito ang mga issue nila is lalo pang dumagdag ito sa mga problema ng away mag-asawa.
Robinson 911, what's your emergency? I got up this morning. I was in my son's room because I didn't sleep. My back door was open. My husband's guns are all gone.
Noong November 9, 2005, tumawag si Darlene sa 911. Ayon dito ay kasama niyang matulog ang kanyang mga anak dahil lahat sila ay may sakit. At nang gumising siya ay nakita niya ang asawa niya na may tama ng baril sa ulo. Lahat ng baril nito ay nawawala. Dinetalye din niya na buhay pa si Keith pero halos di na ito makahinga ng ayos dahil may lumalabas ng mga dugo sa bibig nito. Nang dumating ang mga pulis, nasa telepono pa din si Darlene sa 911 operator. Nakita nila na may tama sa ulo si Keith kaya tinakbo nila agad ito sa ospital. Walang sign ng force of entry sa bahay at wala ding damage ang gun cabinet sa Gentry's house. At agad nagduda ang mga pulis. At ang isa nga sa kanila ay pinaghihinalaan agad si Darlene. Patuloy ang pagsisearch nila sa buong bahay at sa labas ng bahay nga ay nakita nila lahat ang baril na sinasabi ni Darlene na nawawala. Dahil dito ay sinama nila si Darlene sa police for questioning. Pinaliwanag niya sa mga pulis na may sakit lahat ng kanyang mga anak kaya tumulog siya sa kwarto ng mga ito. Nang gumising siya ay nakita niya na nawawala ang lahat ng kanilang baril at sumigaw siya para gisingin si Keith pero hindi ito sumasagot. Nang hindi ito sumagot ay pinuntahan niya ito sa kwarto at doon na nga niya nakita na may tama ng baril sa ulo ito at umuungol. Pero pagtataka ng mga pulis ay kahit registered nurse ito ay wala siyang ginawa para tulungan ang asawa. Bagkus ay hinintay pa nito ang first responders na dumating para tumulong kay Keith. Pero ayon kay Darlene ay masyado siyang nagulat sa pangyayari at hindi niya alam ang kanyang gagawin at sinabi nito na ang unang sumagi sa isip niya ay ang kanyang mga anak. Matapos ang isang oras na interview ng mga pulis kay Darlene ay tinigil nila ito dahil sa balita na si Keith ay comatose or brain dead. Dinala agad nila si Darlene sa ospital at agad nitong pinirmahan ang consent form para alisin ang life support ng asawa. Ayon sa mga pulis ay hindi man lamang ito kinakitaan ng anumang senyales ng kalungkutan. After nito ay bumalik si Darlene sa police station para tapusin ang interview at dito na nga sinabi ng mga pulis na pinaghihinalaan nila si Darlene at dapat na itong umamin sa ginawa niyang pagpatay sa asawa. Kaya naman, in response, nagdesisyon si Darlene na kumuha agad ng abogado. Habang kinokolekta ng mga pulis ang baril ni Keith ay napag-alaman nila na may isang nawawalang baril, isang 9-shot 22 revolver na binigay ng kanyang ama.
Matapos ma-autopsy ang katawan nito ay na-determine na isang bala galing sa 22 revolver ang kumitil sa buhay ni Keith. Matapos ang maiging investigasyon, nalaman ng mga pulis ang motibo sa pagpatay kay Keith. Si Keith ay may dalawang life insurance policies at nagkakahalaga ito ng $750,000 US or tumataginting na 42 million pesos. 22 days after mamatay ni Keith ay nag-issue ng warrant of arrest ang mga pulis at dinakip nila si Darlene. Matapos ito, hindi makapaniwala ang mga magulang ni Keith kaya naman ay tinulungan nila ang kanilang manugang na makakuha ng $50,000 para sa pagpapiyansa nito dahil naniniwala sila na inosente ang kanilang daughter-in-law. Noong February 6, 2007, nagsimula ang trial for Keith's murder. Confident ang mga abogado ni Darlene na hindi paniniwalaan ng jury ang akusasyon dahil sa good looks nito at dahil din naniniwala ang mga magulang ni Keith na wala itong kinamalayan sa pagkamatay ng kanilang anak. Pero ang hindi nila alam ay may incriminating video ang prosecution na magpapakita na si Darlene ang pumatay kay Keith. Ilang araw matapos ang murder ni Keith ay kinontak ni Darlene ang kaibigan nito na isang realtor na si Robert Pavelka dahil sa nagustuhan nito na lupa. Ayon dito ay sinabi ni Darlene na gusto nito ng fresh start. Kasama ng property ang lawa na gustong-gusto ni Darlene dahil makakapangisda ang kanyang tatlong anak. Pero ilang araw matapos siyang maaresto ay sinabi nito kay Robert na gusto agad nito na lumipat sa lupain para tabunan ang lawa. At dito na siya nagsuspecha. Kaya naman, kinontak niya ang mga pulis at dito na nga sila tumawag ng diving team. After 10 to 15 minutes ay nakita ng isa sa mga divers ang nawawalang 22 caliber gun ni Keith. Matapos makita ang murder weapon ay kinausap nila si Robert para magkaroon sila ng isang setup. Sinabi nila dito na kailangan niyang tawagan si Darlene at sabihin sa kanya na aalisin niya ang tubig sa lawa bago niya ito tambakan ng lupa. Nag-set up sila ng video camera at umasa sila na babalik si Darlene sa lawa para hanapin ang baril. At hindi nga sila nadismaya. Na-capture ng video camera na bumalik si Darlene sa lawa, malapit sa pwesto kung saan mismo nakita ang baril. At ito nga ang tanging ebidensya na kailangan makita ng jury. At matapos ang 5 oras ng deliberation ay she was found guilty at hinatulan siya ng 60 years sa kulungan. Matapos siyang makulong ay nakuha ng mga magulang ni Keith ang full custody ng tatlo nilang anak at part of judge order ay bawal niyang kontakin ang mga anak niya. Hanggang ngayon ay iginigiit pa rin niya na siya ay inosente. Nawa ay hindi na siya makalabas pa sa kulungan at sana ay mapuna ng mga magulang ni Keith ang pagmamahal ng isang ina at ng isang ama na pinagkait ni Darlene sa kanyang mga anak.